Mapagpalang umaga sa lahat. Ah, may ipapakita po tayo mga bagong gamit. Yan po ay isang bato umo na mayroong pagka gray at itim. Ah, nakadikit pa siya sa bato. Tinatawag na bato omo itim or batong engkanto. Ah, ang bisa po nito mga kapatid ay pangontra po ito sa mga kulam, barang, sapagkat ito ay may dalang kabal at kunat sa ating balat at sa ating buto na nagbibigay sa atin ng lakas sa ating katawan, na nagbibigay sa atin ng pampalakas ng aura ng ating uh, spiritual or ng ating material na katawan. Uh, ito, ito yung bato mo na itim. Nakadikit pa siya sa bato. Hindi na lang natin kuhain mga kapatid, isama na lang natin mga kapatid dito sa, sa ano na ito. Isama na, isama na lang natin dito sa bato. Bale, ikikwintas na lang ito mga kapatid. Uh, ito naman po mga kapatid ay uh, ano nito, napakaganda nito. Yan po mga kapatid ay natural po siya at wala po, hindi po siya pakinis na binder o hindi po ito. Uh, natural po siya, makinis po siya mga kapatid at isang muto ito mga kapatid. Uh, kung titingnan nyo mga kapatid ay parang bato omo bulig siya kung tawagin. Bato omo bulig kung tawagin ng iba. Pero ito mga kapatid ay San Telmo ito mga kapatid. San Telmo. Kasi sabi nung uh, may-ari nito, uh, nakuha niya ito sa bundok. Sa bundok niya nakuha at sa liblib na lugar kung saan walang masyadong bahay at yung lugar na yon. Kaya tinawag niya ito na San Telmo. Kasi kung bato mo to or bato siya na bulig ay hindi naman. Siya ay isang San Telmo. Hindi rin siya kulog mga kapatid. Yan. Mutya po siya mga kapatid.
Mutya po siya na ng San Telmo at mayroon siyang gabay. Ang kagandahan nito mga kapatid ay nagkahati yung dilim at liwanag. Yan. Ang ibig sabihin ay may araw at merong gabi. Araw at gabi. Ibig sabihin, protektado ka sa araw man or sa, sa gabi. Ayan mga, mga kapatid, ay para lang sa mga naniniwala ito mga kapatid. Ah, hindi po naman natin pinipilit iba. Iba ang nanonood, maniwala sa atin, ah, po ay depende kung sino lamang po naniniwala sa mga gamit ganito. So ito yung itlog. Itlog to mga kapatid. Yan. Natural din po to mga kapatid. At hindi po ito nagalaw o na grinder o napakinis. Natural siya mga kapatid. Ito ay mutya po ng itlog ng daplak. Itlog ng daplak. Kung titingnan niyo po, yung ano niya, balat niya ay, figura niya ay makikita niyo po na ang kulay, batik-tik. At para sa akin ay may bisa siya sa tag, tag tagalios or tigabulag. Tagulios at tigabulag. At maganda siyang gamitin sa panipas sa lahat ng klaseng armas at pwedeng gamitin sa trabaho. Trabaho at maganda ito na gamitin na kung kayo'y mahilig sa mga negosyo. Yan, may gabay siya mga kapatid. Meron na siyang gabay na nakatira. <clears throat> Itlog ng daplak po mga kapatid yan. Nakuha po ito mga kapatid sa, sa may kawayan. Na mga kapatid ay isang sapatos na nakuha ko po ito sa aking paghunting. Yan ang pinagkalob sa atin. Hindi ko po yan nilangisan mga kapatid. Sadyang ganyan po talaga. Natural ang kulay niya. Hindi ko pa nalangisan at yan ay yan ang original niya na kulay na <coughs> parang gray. Parang, ang gabay nito ay puting engkanto, puting duwende.
Klaro po yan mga kapatid. Ito yung baba. Kahit saan anggulo, anggulo mo tingnan ay sapatos yan. Isang sapatos ng duwende yan. Duwendeng puti. At ito naman ang nakuha ko na isang pangil. Yan. Yan po, natural din yan mga kapatid. Kung titingnan nyo mga kapatid ay lumiliwanag yan pag inikot mong ganun. Nakuha to sa bundok, sa may ilalim ng malaking bato. Nakatusok ito sa lupa. <clears throat> Para sa akin, uh, ito ay isang kitlat, uh, magnetic type at saka magnetic type at parang ano siya, uh, glass, parang glass, glossy siya, glass yung loob. Nakikita nyo po ay yan, kumiki, kumikinang siya, glass siya sa loob. Yan, parang glass pero bato siya mga kapatid. Kitlat, uh, magnetic type. Yan po mga kapatid, tingnan nyo po. Glass, parang plato siya kung tumunog eh. Yan. Meron na akong nakuha ganito na nabahagi. Uh, tested naman siya sa bala at nasubukan naman. Pag nilapitan mo hindi pumuputok at kung malayo ay panipas. Uh, pero yun ay aking napamahagi nung una. So ito ngayon yung pangalawang beses, uh, parehas din ito ang itsura nun. Ito yung pangatlong beses ko na nakuha na kitlat. Ito ay pangil.